Tapos meron akong ginataang kabasi. Yung parang langka na maliliit. Si nanay.
Mamaya. Ini, ini na lang, one thirty. Ayan o.
Hmm.
Didi, gidi tayo man sila kay bubat ng pa ini sabaw. Sige.
Dapat isang order lang tayo.
Isang order nga yan. Ganyan o. Kunti lang to. At saka adugo. Libre la adugo.
Parang maliit to. Sige, bahala na kayo dyan.
one thirty. So, sige. Ayan tayo, bubot na.
Okay. Go na.
Ano? Kubala ka mamaya, kaya kakain tayo.
Sabay na nanay kumain, tulog pa eh.
Mamaya.
Busog na ako. Basta may bagong menu. Diwata overload dinuguan. Busog na ako mamaya na, ma'am. Unli rice pa rin tayo. With free soft drinks. Kumain na ba kayo? Nakita mo yung dighay ko ay narinig nyo. Sobrang lakas, no? Busog. Thank you so much, viewers. Sana po masip tayong lahat ngayon dahil naku, mag-ingat po tayong lahat dahil ang lakas po ng uh, bagyo. Mag-ingat tayo sa paglabas-labas ng bahay.
Medyo busog na ako. Busog na talaga. Hindi lang medyo. Mamaya na makakain pa ako ulit. Maraming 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 salamat sa nanonood ng ating live. Kahit bagyo po ngayon, bukas ngayon ang Diwata Pares Overload, any branch, Quezon City and Pasay. At syempre, abangan nyo po ang mga branch na magbubukas sa iba't ibang lugar. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong support. Uh, thank you. Hanggang dito na lang muna ang ating live. Bye-bye for now. I love you all. Ingat palagi. Bye.